Alam mo ba na ang lahi ng Pilipino ay hindi lang basta ancient, hindi lang basta diverse, pero posibleng konektado rin sa mismong mga pahina ng Biblia? What if the Filipino people, yes, tayo mismo, carry a story far older and far deeper than the world realizes? A story not just written in our islands, in our history books, or in our DNA. But maybe, just maybe, nakaukit din sa mismong Biblia. Habang ang ibang bansa ay malinaw ang pinagmulan sa scripture, tulad ng mga Israelita, mga Edomites, mga Assyrians, at mga Egyptians, tayo namang mga Pilipino ay tila nakatago sa likod ng libu-libong taon ng kasaysayan, misteryo at migrasyon.
Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga Bible scholars, historians at researchers ay naniniwalang ang mga Pilipino ay maaaring nagmula sa parehong linya ni Japheth at Ham, dalawa sa tatlong anak ni Noah? At paano kung may posibilidad din na ang Pilipinas ay konektado sa isang mahiwagang lugar sa Biblia na puno ng ginto at kayamanan, ang bansang tinawag nilang Ophir? Sa video na ito, aalamin natin ang tunay na pinagmulan ng mga Pilipino ayon sa Biblia. We will explore a thousands of years mystery in the making. A journey from the Garden of Eden to the islands of the rising seas. From Noah's sons to our 7,641 islands. Pero bago yun, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe for more contents like this. Let's get started.
Ang simula, ang tatlong anak ni Noah na humubog sa buong mundo. Ayon sa Genesis 10, matapos ang dakilang baha ay tatlong anak ni Noah ang pinagmulan ng lahat ng lahi sa mundo. Si Shem na pinaniniwalaang ama ng mga Semitic peoples, si Ham na pinaniniwalaang ama ng mga bansang nasa Africa at Middle East, at si Japheth na pinaniniwalaang ama ng European at Asian tribes. At dito nagsisimula ang misteryo ng mga Pilipino bago dumating si Magellan. Habang hindi direktang pinangalanan ng Pilipinas sa Biblia, maraming Bible historians ang naniniwalang ang Pilipinas ay maaaring bunga ng paghahalo ng dalawang linyang ito. Ang linya ni Japheth dahil sa mga manlalakbay at palipat-lipat na mga tribo, at ang linya naman ni Ham dahil sa mga taong naglakbay patimog at pasilangan. Pero paano? Let's trace the clues.
Ang linya ni Japheth ang pinagmulan ng mga tribo sa Asia. Si Japheth ang nakatanggap ng prophetic blessing sa Genesis 9:27. Naway palawakin ng Diyos ang lupain ni Japheth at maging mabuti ang pagsasama ng mga lahi niya at ng mga lahi ni Shem, at naway maging alipin din ni Japheth si Canaan.
Ang ibig sabihin? Paglawak, paggalugad, pagpunta sa malalayong lugar. Si Japheth ay ninuno ng mga taong nanirahan sa mga bansa ng Europa, Central Asia at Siberia. Kabilang sa kanyang mga anak ay sina Gomer, Magog, Madai, at isang lesser-known figure na si Togarma na apo ni Japheth. Ayon sa ilang ancient traditions, ang mga descendants ni Togarma ay naglakbay patungo sa silangang Asya, mga kabundukan, mga isla, at mga rehiyong malayo sa gitna ng mundo. Some scholars believe na umabot ang kanilang migrasyon hanggang Taiwan, Southeast Asia, at posibleng sa mismong Pilipinas. Kaya hindi nakakapagtataka kung bakit ang maraming katangian ng mga Pilipino, tulad ng almond-shaped eyes, dark straight hair, ay kahawig ng mga linyang nagmula kay Japheth. Pero, teka lang kabida, hindi pa dito natatapos because the Bible hints at another ancestral connection.
Ang linya ni Ham, ang mga taong nagmula sa Timog at Silangan. Si Ham, ang pangalawang anak ni Noah, ang progenitor ng mga ancient civilizations ng Africa at Near East. Ang mga anak ni Ham ang pinagmulan ng mga linya sa Ethiopia mula kay Cush, Egypt mula kay Misraim, Libya mula kay Put, at Levant region mula kay Canaan. Pero ayon sa ilang migration theories, hindi lang sa mga lugar na ito naglagi ang mga descendants ni Ham. Bilang mga sailors at traders, maraming Hamitic tribes ang naglakbay patimog at pasilangan papunta sa mga rehiyon ng Indian Ocean at Pacific Islands. May mga ebidensyang nagsasabing ang ilang tribo ng Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas, ay maaaring may Hamitic influence.
Ito ang posibleng dahilan kung bakit mas maitim o kayumanggi ang balat ng maraming Pilipino, pati ang ilang katangiang kahawig ng mga tribong mula sa Timog. Makikita rin ito sa ilang katutubong grupo na may sinaunang ugnayan sa mga lahi mula sa Afrika at sa unang mga pamayanan sa Southeast Asia. Kapag pinagsama mo ito sa mga descendants ni Japheth, na kalaunan ay lumipat at nanirahan rin sa ating rehiyon, mabubuo ang pagkakakilanlan ng lahing Pilipino, isang natatanging mixture ng mga Japhetic East Asians at mga Hamitic Southern Peoples. Isang kombinasyon na eksaktong nagpapaliwanag sa napakalawak na pagkakaiba-iba ng pisikal na katangian ng mga Pilipino ngayon.
The amazing blend, Japheth plus Ham equals Pilipino.
Kung titignan natin ang modern genetic studies, Filipinos are one of the most diverse peoples on earth, and the Bible's Table of Nations in Genesis 10 provides a shocking parallel. From Japheth came the explorers, the migrants, the island settlers. From Ham came the resilient tribes of the south, the people of tropical lands. Kapag pinagsama mo ang dalawang ancient lines na ito,
lumilitaw ang isang lahing resilient, adaptable, at may kakaibang lakas na pang-survival. At yan ang nakikita natin sa mga Pilipino ngayon. Kayumangging balat at mixed physical features. Nagsusurvive sa kahit anong uri ng klima. With tribal diversity. A people capable of surviving storms, jungles, mountains, oceans, and 300 plus years of colonization. A people that would one day be called Filipinos.
The land of Ophir, the missing golden link. At ito na ang mas wild, mga kabida. There is a mysterious land repeatedly mentioned in the Bible, ang lupain ng Ophir. A land so wealthy na maging si King Solomon, the richest king who ever lived, ay nagpapadala ng barko kada 3 taon. Sabi sa 1 Kings 10:22, "The king had a fleet of trading ships at sea along with the ships of Hiram. Once every 3 years, it returned carrying gold, silver, and ivory, and apes and baboons." Ang sabi sa Biblia, ang Ophir ay matatagpuan sa malayong lupain na mararating mo lang sa pamamagitan ng paglalayag sa dagat. For centuries, people debated where it was. India? Africa? Arabia? South America?
Pero may mga modern researchers, historians, at ilang theologians ang naniniwalang posibleng ang Ophir ay ang Pilipinas. Bakit? Una, isa ang Pilipinas sa may pinakamayamang gold deposit sa Asia. Pangalawa, ang mga sinaunang Pilipino ay gumagamit ng purong ginto sa kanilang mga alahas, kasuotan, at kahit sa kanilang mga sandata at armor. Pangatlo, ang kalakalan ng mga sinaunang Pilipino sa India, Arabia at China bago dumating ang mga mananakop ay tumutugma sa mga kilalang lumang trade routes ng mundo. At pang-apat, marami sa mga hayop na dinala kay Haring Solomon tulad ng unggoy at peacocks ay matatagpuan sa mga rutang dumadaan sa Southeast Asia.
Posible kaya na bago pa dumating ang mga Kastila, kilala na ang ating mga isla ng mga sinaunang kaharian bilang lupain na puno ng yaman? Posible kaya na bahagi ang mga isla ng Pilipinas sa kwento ng ginintuang panahon ni Haring Solomon? Hindi natin masasabi with absolute certainty, but the clues are too strong to ignore. Sobrang lapit ng description ng Ophir sa sinaunang katangian ng Pilipinas. Philippines and nation of faith in the last days. If there is one thing that makes the Philippines stand out in Asia, ito yon. Ang Pilipinas ang tanging Christian majority nation sa buong Asia. Ang Pilipinas ang nagsisilbing liwanag ng Ebanghelyo. And this is where the prophecy comes in. Jesus said in Matthew 24:14, "The gospel will be preached to all nations, and then the end will come." And guess what? Ang milyong-milyong OFW sa buong planeta tulad ng mga nurses, teachers, seafarers ay ibinabahagi ang kanilang pananampalataya saan mang sulok ng mundo sila magpunta. They're not just working abroad, but praying, worshiping, singing, and sharing the word. Tinatawag sila ng ilang pastor bilang undercover missionaries ng huling panahon.
Pilipinas at Israel, a biblical friendship. At hindi lang dito nagtatapos ang koneksyon natin. Few people know this, but the Philippines is one of the few nations on earth that blessed Israel during the Holocaust. 1,200 Jewish refugees ang tinanggap ni President Manuel Quezon sa ating bansa para tulungan sila. At noong 1947, ang Pilipinas ang kaisa-isang Asian country na bumoto pabor sa pagiging bansa ng Israel. At sabi ng Diyos sa Genesis 12 verse 3, "Ang sayo'y magpapala ay aking pagpapalain, at ang sayo'y sumumpa ay aking susumpain. Sa pamamagitan mo, lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain."
Ang Genesis 12:3 ay konektado sa Israel. Bakit? The verse was originally spoken to Abraham and his lineage, which later became the nation of Israel. Maaaring ito kaya ang dahilan kung bakit patuloy na nakakaligtas ang Pilipinas sa kabila ng mga sakuna, digmaan, banta sa politika, at kolonisasyon? Could our love for Israel position us in God's prophetic timeline? Maraming naniniwalang oo. Ang pinakamalaking tanong, sino ang mga Pilipino sa Biblia? Are Filipinos directly mentioned in the scripture? No. But are Filipinos part of ancient biblical lineages? Very likely. Ang mga Pilipino ay sinasabing may koneksyon sa linya ni Japheth at Ham. Malaki ang posibilidad na ang Pilipinas ang Ophir.
Ang Pilipinas ay may prophetic significance bilang pinakamalaking Christian nation sa Asia dahil sa role natin ipalaganap ang gospel sa buong mundo. At may blessing ng Diyos dahil sa ating pagtulong sa bansang Israel.
At kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng facts, clues at patterns, lumilitaw ang isang shocking conclusion. Ang mga Pilipino ay maaaring bahagi ng mas malaking kwentong biblikal na hindi pa tuluyang nalalantad. Lahat ay tila tumutukoy sa isang lahi na maaaring may mahalagang papel sa mga huling kabanata ng kasaysayan ng sangkatauhan. Ngunit paalala lamang, ang mga koneksyon ng Pilipinas sa mga angkan nina Japheth, Ham, at sa misteryosong lupain ng Ophir ay batay sa iba't ibang historical interpretations, biblical theories, at academic speculations. Habang may mga ancient clues, linguistic hints, at historical patterns, wala pang matibay na ebidensya na lubos na nagpapatunay dito.
We explore these topics not as absolute truth but as intriguing possibilities that help us appreciate the depth of our heritage and the mystery of our nation's identity. At gusto ko lang iwan ang paborito kong linya mula sa Biblia, mga kabida. Mateo 7:7-8. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan.
Tandaan natin, mga kabida, huwag tayong matakot humingi o mangarap dahil laging may pintong magbubukas at the right time. Lagi may dahilan para maniwala at kahit sa maliliit na hakbang, makikita nyo na may magic sa bawat araw ninyo. Ang paggising nyo pa lang sa bawat araw ay isa ng blessing, mga kabida. Stay grateful. Stay safe.
If you enjoyed this biblical deep dive, don't forget to like, share, and subscribe for more revelations like this.
Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!